Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa tabing dagat. Kumusta kayo? So, galing lang ako sa ano, trabaho, kaya gusto ko muna dito mag ano, tanaw-tanaw sa tabing dagat. Yeah. Tikman natin to. Grabe ang init ng araw ngayon, guys. Wala nga pala akong ano, tripod, kaya ito lang yung ginamit ko. Lipat natin. Yan. Yun. Friends tayo. Nandito kasi ako ngayon guys sa ano, sa mainland. Kumbaga, andun yung isla, oh. Yung isla. Diyan yung isla namin. Yung pahaba. So, nag-sideline muna ako guys dito. Kaya dito ngayon ako. Sarap ng hangin. Presko.
Ganito kalaki guys, 15 pesos, 15 pesos isang ganito. Sayang, hindi ko naabutan yung ano, yung paglubog ng araw. May tips pala ako sa inyo guys, pag bibili kayo ng mga ganito, mas maganda yung ano, yung mabigat yung timbang niya. Ibig sabihin, maano yun, maganda yung ano niya. Laman. Yan guys, oh. Sarap. Tapos may ano, simoy ng hangin. So guys, hanggang dyan lang muna. At kumusta kayo? Bye bye. Ingat lagi.